So ayan, ganyan lang po ang adobong itlog, no? Igigisa lang po yan hanggang sa mamaya-maya, pwede na po nating maglagay ng toyo saka ang ating pampalasa na Maggi Magic Sarap. Ang ating kapartner sa ating tanghalian, sa ating mga lutuin. Ano mang lutuin po, pinasasarap ng Maggi Magic Sarap. Kaya huwag na po kayong mag-atubili gumamit ng Maggi Magic Sarap, no? Doon sa mga tagaluto dyan, yung mga mami, daddy. Masarap po yan pagka nilagyan nyo ng Maggi Magic Sarap. Siyempre, habang naghihintay-hintay tayo na maluto to, shout out muna sa ating mga kaibigan na nanonood. Siyempre, shout out sa lahat. Lalong-lalo na sa mga taga Isabela, Naguilian Sur. Ayan, shout out sa inyo dyan. Ganon din sa mga taga Muntinlupa. Cebu, Davao, Sibugay. Ayan. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ito.